Alam mo, madalas nating naririnig ang salitang mayaman at mahirap. Pero sa likod ng mga salitang ito, may malalim na mensahe na dapat nating unawain. Isang libro na talagang nagbigay liwanag sa mga konseptong ito ay ang Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki. Sinasalamin nito ang karanasan ng maraming tao. Mga tao na nagtataka kung bakit ang iba ay tila walang hangganang yaman, habang sila ay patuloy na nag-iisip kung paano makakabayad sa susunod na upa. Isang bagay na talagang tumatak sa akin ay ang pagkakaiba ng pagiging mahirap at pagiging broke. Ang pagiging broke ay pansamantala, pero ang pagiging mahirap ay tila isang estado na mahirap talikuran. Kaya ano ang solusyon? Dito pumapasok ang kahalagahan ng financial education. Isipin mo, kung hindi mo alam kung paano gumagana ang pera, paano ka makakabuo ng kayamanan? Ito ang pangunahing mensahe ni Kiyosaki. Ang pagkakaalam sa mga prinsipyo ng pananalapi ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na gumawa ng tamang desisyon. Pero may mga hadlang tayo sa ating pag-iisip. Ang takot at kasakiman, ito ang mga damdaming madalas na nagdidikta sa ating mga desisyon sa pananalapi. Kung hindi natin ito maiwasan, madalas tayong mapapadpad sa mga trabaho na hindi talaga nagbibigay ng seguridad sa atin. Ngunit hindi lang ito ang lahat. Isang mahalagang aral na itinuro ni Kiyosaki ay ang pagkakaiba ng assets at liabilities. Madalas tayong naliligaw sa ideya na ang pagkakaroon ng malaking kita ay nangangahulugang mayaman na tayo. Pero, sa katotohanan, ang mataas na kita ay hindi palaging nagre-resulta sa tunay na seguridad sa pananalapi. Bakit? Kasi ang mga buwis at iba pang gastos ay kumakain ng malaking bahagi ng ating kita. Kaya't ano ang dapat nating gawin? Dapat tayong mag-focus sa pagbuo ng mga income-generating assets. Iyan ang susi. Kung ang mga pag-aari mo ay kumikita, unti-unti kang makakalayo sa problema ng pananalapi. Minsan, nahihirapan tayong lumabas sa mga inaasahan ng lipunan. Parang may mga invisible chains na humahawak sa atin. Pero ang totoo, ang pag-conform sa mga inaasahang ito ay nagiging sanhi ng ating mga pinagdaraanan sa pananalapi. Kailangan nating baguhin ang ating mindset. Ang isang mahalagang prinsipyo na ibinabahagi ni Kiyosaki ay ang mind your own business. Ibig sabihin, dapat tayong mag-focus sa pagpapalago ng ating asset column. Huwag tayong masyadong magpakaabala sa mga utang at gastusin na hindi naman nagbibigay sa atin ng halaga. At syempre, hindi natin dapat kalimutan ang halaga ng financial literacy. Kailangan natin ng kaalaman sa accounting, investing, at mga legal na aspeto ng pananalapi. Ang mga bagay na ito ay hindi lamang para sa mga mayayaman.
Dapat tayong matuto at maging pamilyar sa mga konseptong ito. Sa ganitong paraan, mas magiging handa tayo sa mga hamon sa ating pinansyal na buhay. Ngunit sa lahat ng ito, isa pang mahalagang aspeto ang dapat nating isaalang-alang: ang lakas ng loob at tiwala sa sarili. Maraming oportunidad ang nau-overlook dahil sa ating mga pagdududa. Dapat tayong maging matatag at maniwala sa ating kakayahan. Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nakasalalay sa pagkakaroon ng maraming pera, kundi sa kakayahan nating magbigay at tumulong sa iba. Sa huli, tandaan natin na ang financial intelligence ay hindi lamang tungkol sa pagkilala sa mga oportunidad, kundi pati na rin sa pag-unawa sa iba't ibang uri ng kita: ordinary earned income, portfolio income, at passive income. Kung maaaral natin ito at maiaangkop sa ating buhay, makikita natin na ang ating financial journey ay hindi isang mahirap na labanan, kundi isang paglalakbay na puno ng mga pagkakataon. Kaya't simulan na natin ang ating paglalakbay tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Pahusayin ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay gamit ang DrinSuccessFuel Channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagsubaybay, nakakakuha ka ng access sa maraming nilalamang motibasyon na idinisenyo upang pasiglahin ang iyong mga ambisyon at magbigay ng inspirasyon sa personal na paglago. Salamat sa iyong panonood.